Dapat tayong gumugol ng maraming oras sa market replay at sa live sim dito sa gitnang 40 araw, marahil mas marami sa market replay dito at hindi gaanong sa live sim. Sa tingin ko, ang karamihan sa mga live sim ay dapat gawin dito sa huling 40 araw, bagaman ang parehong seksyon na ito ay dapat na market replay at syempre, huwag kalimutan ang market replay. Kilalang kilala rin bilang playback sa NinjaTrader. Ang dating terminolohiya ng NinjaTrader ay market replay. Bumalik mula sa mga lumang bersyon. Ngayon, tinatawag nila itong playback, pero tinutukoy pa rin nila ang data mismo bilang market replay. Kakayahang trading sa merkado kahit kailan. Pag play, meron kang kakayahang mag-rewind at mag-fast forward at i-play ito sa mataas na bilis. I-maximize ang oras mo doon sa market replay, nasa training videos, alam mo yon. Kung hindi mo pupuntahan ang video tungkol sa market replay at ang pag-maximize ng oras mo sa market replay, tiyakin mong panoorin mo, tiyakin mong tama ang iyong pagsasanay. Tandaan na hindi lang basta practice makes perfect, hindi ito totoo kahit na ang pagsasanay sa pangkalahatan ay makakatulong sa iyo. Tulad ng wala akong pakialam kung nagtitrade ka ng hindi tama dito sa mga mekanika, mas gagaling ka sa mekanika sa pagsasanay, pero iba ang mekanika sa paglipat ng stops at targets. Pero kung papasok ka, maaari mong ituro sa sarili ang masamang gawi. Ang gusto mong gawin ay perpektong pagsasanay. Ngayon, hindi na ako gaanong nag-aalala tungkol sa perpektong pagsasanay sa gitnang 40 araw. Tama dito. Sa tingin ko, karaniwan ay hindi ka kukuha ng trade laban sa MACD Ultimate sa pangkalahatan, tama. Pero sa gitnang 40 araw, oo, dahil gusto kong makapasok ka sa mga masamang trade, tama. Gusto kong matutunan mong gamitin ang mga stops ng tama at makita na kahit na may mga talo, maaari ka pa rin kumita. Kung nilagay mo ang mga stops sa tamang lokasyon at pinayagan ang mga targets na maabot ang kanilang sarili.